Hello guys, no, good afternoon. Adi ata karon sa Lamak. So gusto lang nako mabisita ang lugar nga diin pila na katuig ko wa na makabalik. So kung kini mga kahoya sa akong pagbiya dinhi ay maliliit pa lang, pero ito ang lalaki na. So mayroon po ako ditong binisita, no, dahil matagal ko nang hindi nakikita ang area na ito. Kung ito ba ang unang nakita ko nung bata pa ako. O yan po, yan. Yung area na yan ay dito maraming naglalaba. So yung mga kahoy na yan ay wala pa. Wala pa mga kahoy dyan. Kaya may bahay pa, may natira pang bahay dyan. At ang aking lang naalala itong birhen na ito, no? So itong birhen na ito ay nakaharap po dito sa tubig na ito, na daluyan ng tubig at marami dito naglalaba. So miss ko talaga ang lugar na ito dahil bata pa ako, siguro mga kasing edad pa siguro ako niya, no? Yung panganay ni Peteros. So dito ay gusto ko lang bisitahin doon sa Lamak kung saan doon kami unang nakatira, no? So ang tagal kasi, almost 35 years na tayong hindi nakabalik dito dahil alam ko na nandoon pa ang area na yon. So nung una kasi mga tubo po ang makikita natin dito. So dito, ayan, may chapel po sila. So kung ang mga bahay na yan, yan na lang po ang natitira dahil maraming bahay dyan talaga nung unang panahon. Kaya punta tayo doon sa Lamak, doon mismo sa lugar na saan ako nanggaling. Nakita ko mga kapatid ko na buo pa ang pamilya. So, ayan, no. Okay children, let's go na, let's go! Oh, post lang muna natin to dahil malayo-layo pa ang aming pupuntahan. Go na children! Okay guys, nandito na po ako sa lugar kung saan noong unang panahon ay dito kami, daplin mo, dito kami nag-iigib ng tubig at naliligo. Ayan, no. Yan. Yan po ang area na yan. Napakalamig po sa tubig na yan. Dahil natural na tubig ang lumalabas dyan. Kaya diyan kami naliligo, umiigib ng tubig. Ayan. So ngayon, no, parang malaki na po ang kaibahan dahil nung una wala pang mga malaking kahoy at palagi tayong pumasyal dyan sa dulo na yan.
Mayroon tayong kakilala dyan nung unang panahon na dyan po nakatira. So ngayon ay wala nang tao, no? Wala nang tao. Kaya na-miss ko talaga ang lugar nito. Dahil sa katagalan po, mayroon pang isang bahay dito. Ewan ko lang kung nandito pa yung may-ari ng bahay na ito, no? Dahil sa kabataan ko pa ay siguro wala na siya. So mayroon tayong mga kakilala dito na nakatira. So itong bahay na yan, yan na lang po siguro ang natira. So basta itong mga kahoy na ito ay nasa almost 35 years na po ito dahil dito po tayo umiigib ng tubig nung unang panahon, no? Kaya naglalakihang mga kahoy na naging lasang na po. So yung lugar na natitirhan ng aking ama ay nandun pala. Dinaanan na lang namin. So, kaya balik tayo doon dahil gusto kong makita ang lugar na yon. Dahil ang tagal ko nang hindi nakabalik dito. Oh, 35 years na po talaga. Ito yung mga kahoy na yan, no? Yung mga pine tree. Oh. So mayroon siguro ang may-ari ng bahay na ito ay kakilala ko pa. No? So wala lang tao siguro. Mga anak na lang siguro niya ang nandyan. Kaya ayan, masukal na. Sobrang dami ng kahoy, no?
Sariro.
So ayan, balik tayo sa ating pinanggalingan. Basta ito, nakita ko na yung area. O, yun, may daan doon, no? May daan. So mayroon pa nakatira siguro dyan. Kung kilala lang natin siguro ang may-ari ng tao dyan, ay makilala pa natin. So ayan, napakalaki ng mga punong kahoy dito. So nung una, mga maliliit pa lang ang mga kahoy dito.
Sige.
Dito po. Oh, so ayan.
Krugan tayo.
Dito na area, dito. Ayan. Ito po ang area. Ay, <laughs> ay, hindi pa marunong ang mag-video ko. Punta ka doon, atras ka, sige.
Taplin tay! Tay!
<laughs> O ayan, ayan.
Taplin!
Oh. Ayan itong mga parang video ko.
Uy, doy, ganit kani.
Oy, nako.
Akit, ganit kani kit.
Okay. Happy na ako, nakapunta na ako dito sa area na kung saan dito ako palaging gumagala na nag-iigib ng tubig, naliligo. Kasi nandun pala ang bahay ng aking ama noon. So, punta tayo doon. Okay, thank you, video. <laughs> Aking mga video. <laughs> Aking mga Indian. Ay.
Okay, pause lang muna natin ha. <laughs> Ayan, ang laki ng puno na yan. Puno ng ano kaya ni, tawag dito. Kasing puno na ito. Bagal nga. So dito banda. Dito banda nakatira yung mama ko. So kung ang bahay na ito ay kilala pa tayo, siguro anak na lang po siguro, no? Dahil yung mga may-ari, yung, <laughs> kasi edad ng papa ko ay siguro wala na. Oh. Dito banda dong. So siguro kasi nung unang panahon may bahay dyan. No? May bahay dyan na kakilala natin. So ang bahay na yan, siguro kakilala natin ang mga magulang niya, no? Dahil dito banda siguro nakatira yung papa ko. Matagal na kasi tayong hindi nakabalik dito. 35 years na po mga kalods. Kaya nagpasama po ako <laughs> para hindi tayo maligaw. Dahil mayroong nagkatira dito yung mga kaibigan natin noon, no? Kaibigan ng papa ko, mama ko. Eh, siguro dyan. Dyan sa area na yan, dyan sila nakatira. So, sobrang weird na po ang area na ito. So, kung dito banda sila nakatira yung mama ko. Ayan. Basta naalala ko lang, nasa gilid lang nga kami ng kalsada noon. No? Kasi may iba na siguro nagmamay-ari sa lupa na ito, kaya wala. Transfer na po ang mga bahay. Pero nung buhay pa ang papa ko at mama ko, ay dito po sila talaga nakatira, no? So ewan ko lang kung kakilala natin ang may-ari ng bahay na ito. Yung kaibigan siguro ni papa, ni mama. Ayan. Ilan na lang ang bahay na nandito. At ang mga pine tree na yan, no? Siguro pag alis natin dito ay maliit pa ito. So ito. Yan na lang po siguro ang natitira. Oh, ayan mga kalods. Maraming salamat po sa inyong panonood at maraming salamat sa inyong pagsilip sa aking live, sa aking post ngayon, no, dahil gusto ko lang mapuntahan talaga ang lugar na ito dahil almost 35 years. Ayan, nagpalalaki ang mga kahoy na yan. Okay. Thank you for watching. Hinihingal talaga ako. Bye-bye, bye-bye na muna, manay. Thank you.
At least nakapasyal din ako dito sa lugar kung saan ako nanggaling noon. Bye-bye!